Upang palalimin ang iyong ugat kay Kristo at manatiling matatag sa pananampalataya, isaalang-alang ang mga hakbang na ito. Isa. Isabuhay ang salita ng Diyos. Maglaan ng oras araw-araw upang magbasa at magnilay sa kasulatan. Isaulo ang mahalagang talata na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Ipaglaban ang katotohanan ng Diyos sa iyong pang-araw-araw na buhay. 2. Manalangin ng may pagsunod at pagtitiwala. Simulan at tapusin ang araw sa panalangin, hinahanap ang gabay ng Diyos. Sanayin ang sarili na manalangin sa lahat ng oras, Unang Tesalonika Kapitulo 5 versikulo 17. Ipanalangin ang iba at magtiwala sa tamang panahon ng Diyos. 3. Sumunod sa kalooban ng Diyos. Iayon ang iyong buhay sa mga utos ng Diyos kahit mahirap. Iwasan ang tukso sa pamamagitan ng kanyang kalakasan. Mamuhay ng may pag-ibig at pagsunod kay Kristo. 4. Makisama sa matitibay na mananampalataya. Sumali sa isang simbahan o grupo na tapat sa salita ng Diyos. Maghanap ng mga espiritual na tagapayo na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Maging bukas sa pananagutan sa kapwa mananampalataya. 5. Mamunga at ibahagi ang Ebanghelyo. Maglingkod sa iba ng may pagmamahal bilang pagpapakita ng pag-ibig ni Kristo. Ibahagi ang iyong patuto at akayin ang iba sa pananampalataya. Mamuhay ng may misyon para sa kaluwalhatian ng Diyos. 6. Manatiling matatag sa gitna ng pagsubok. Magtiwala sa mga pangako ng Diyos sapagkat siya ang may hawak ng lahat. Magalak sa gitna ng pagsubok sapagkat ito'y nagpapalakas ng pananampalataya. Ituon ang paningin kay Jesus, ang may akda at tagatapos ng ating pananampalataya. Anong hakbang ang maaari mong simulang gawin ngayon upang mapatatag ang iyong pananampalataya? Like and share para mapagpala ang iba.